Ang panalangin na gumising sa presensya ng Diyos ay isang makapangyarihang tawag para sa proteksyon, lakas, at karunungan mula sa Diyos. Sa pagsisimula ng araw, ito ay naglalayong makamit ang presensya ng Lumikha, humihingi ng mga pagpapala at kapayapaan. Ang pagpapasalamat sa bawat sandali at pagmumuni-muni sa kabutihan ng Diyos ay mga mahalagang elemento na lumilikha ng mas malalim na ugnayan sa Kanya. Ang panalangin ito ay isang paanyaya na kilalanin ang kagandahan ng maliliit na bagay, palakasin ang pananampalataya, at mamuhay sa pasasalamat na nagdudulot ng panloob na pagbabago para sa kapayapaan at espiritual na pag-renew. Ang pagsisimula ng araw kasama ang Diyos ay isang simpleng hakbang, ngunit makapangyarihan. Napansin mo ba kung paano binabago ng isang umagang kasama siya ang iyong pananaw sa lahat ng bagay? Kapag ang unang bagay na ginagawa ay buksan ang puso sa panalangin at ialay ang araw sa Kanya, parang nababawasan ang mga alalahanin at pinapalitan ito ng kapayapaan. Ang bawat pag-umaga ay isang biyaya, isang bagong pagkakataon na ibinibigay ng Diyos para magsimula muli. Naiisip mo ba yun? Maraming hindi nagigising, pinagpala tayo sa simpleng pagmulat ng mata ngayon. Ngayon, isipin mo kung ang bawat umaga ay iaalay sa Kanya, paano kaya mababago ang daloy ng araw? Kahit ano pa ang darating, kapag sinimulan sa presensya ng Diyos, parang may isang hindi nakikitang lakas na bumabalot sa lahat, isang proteksyon mula sa lahat ng kasamaan. Kapag nagdasal agad pagkagising, inilalagay ang bawat gawain, bawat pagkikita, at bawat desisyon sa kanyang mga kamay, kahit ang mga hamon ay nagiging mas magaan. Paano hindi mararamdaman ang kasiguruhan sa kaalaman na siya ang gumagabay sa bawat hakbang? Nasubukan mo na bang ialay ang araw ng ganito, buong buo sa Diyos? Nagdadala ito ng kakaibang kapayapaan sa puso, isang klase ng katahimikan na hindi maintindihan ng mundo, ngunit alam ng mga anak ng Diyos. Nararamdaman mo ba ang kapayapaan na ito ngayon? Yan ang presensya ng Diyos. Ang Biblia ay nagsasabi tungkol sa paghanap sa Kanya sa umaga at maghintay na may pagtitiwala. Hindi ba kamangha-mangha na tinuturo niya na simulan ang araw kasama siya? Mahal ng Diyos ang ganitong klase ng pagsuko. Sa bawat panalangin, ipinapahayag na siya ang ating prioridad at na nagtitiwala tayo sa Kanya higit sa lahat. Ang pagsisimula ng araw sa isang panalangin ng pasasalamat ay isa sa pinakamakapangyarihang paraan para tawagin ang presensya ng Diyos. Napag-isipan mo na ba ang kaibahan na nagagawa ng isang simpleng salamat?
Ang pagpapasalamat sa isang bagong araw, sa kalusugan, sa mismong buhay ay parang pagbubukas ng mga pintuan para siya'y pumasok at manguna. Kapag ang puso ay nagsisimula ang araw na kinikilala ang kabutihan ng Diyos, may agaran na kapayapaan na dumadaloy at nagbabago ang pananaw sa mundo. Napansin mo ba yun? Binabago ng pasasalamat ang lahat. At hindi lang ito tungkol sa pagpapasalamat para sa mga mayroon tayo, kundi pati na sa mga hindi pa natin nakikita, sa mga bagay na inihahanda niya. Hindi ba't kamangha-manghang isipin na may mga pagpapala ang Diyos na higit pa sa ating imahinasyon? Kaya bakit hindi simulan ang araw na may ganitong pag-asa? Kapag ang unang salita ng araw ay pasasalamat, parang may espesyal na proteksyon na bumabalot sa bawat hakbang. Nararamdaman mo ba yun? Isipin ang pagsisimula ng araw ng ganito, may taos-pusong pasasalamat, inaalay ang oras at mga gawain sa Kanya. Pinapaalala ng Biblia na sa bawat umaga ay bago ang mga awa ng Diyos. Hindi ba nakakapukaw ng inspirasyon na kahit ano pa ang nangyari kahapon, may bagong pagkakataon na binibigay ng Diyos ngayon? Ang pag-aalay ng lahat sa Kanyang mga kamay ay nagiging sanhi upang ang mga pagsubok ay maging mga pagkakataon para sa paglago at kapayapaan. Ang pagninilay sa halaga ng kapayapaan ng Diyos ay isang imbitasyon na maghukay ng mas malalim sa kung ano ang tunay na mahalaga. Napag-isipan mo na ba kung paano binabago ng kapayapaan ng Diyos ang puso, kahit sa gitna ng kaguluhan? Ang kapayapaan ng Diyos ay isang bagay na lagpas sa pang-unawa ng tao, isang pakiramdam ng kasiguraduhan na walang makakagambala. Ilang beses na bang ang mga alalahanin ng araw ay tila nangingibabaw, ngunit ang isang simpleng panalangin ay nagdadala ng hindi maipaliwanag na katahimikan? Yan ang haplos ng kapayapaan ng Diyos. Isipin ang pagharap sa mga hamon ng araw na may ganitong kapanatagan na alam mong kasama ang Diyos sa bawat sitwasyon. Paano kaya kung bawat desisyon, bawat hakbang, ay ginagabayan ng kasiguraduhan na siya ang may hawak sa lahat? Ang kapayapaang ito ay isang pangako para sa mga lumalapit sa Kanya. At hindi ito nakabatay sa mga sitwasyon, laging naroroon ito, kahit sa pinakamahirap na araw. Nasubukan mo na bang ialay ang mga sandali ng pinakamatinding alalahanin at makita kung paano niya pinapakalma ang lahat? Ang pinakanakakamangha para sa akin ay na, kapag nagtiwala ka sa Diyos, ang kapayapaan niya ay bumabalot kahit sa pinakamahirap na mga sandali. Parang kakaiba. Ngunit ito ay totoo. Sinasabi ng Biblia na ang kapayapaan na iniaalok niya ay hindi katulad ng ibinibigay ng mundo.
At kapag inilalagay natin ang pagtitiwala natin sa Kanya, ang mga hamon ng araw ay nagiging mas maliit, na para bang may mas mataas na puwersa na nagpoprotekta at gumagabay sa bawat hakbang. Nararamdaman mo na ba ang kapayapaang iyon? Ang paghahanap ng karunungan sa pagsisimula ng araw ay isang gawa ng pagpapakumbaba na nakakapagbago ng mga desisyon at mga landas. Napag-isipan mo na ba kung paano kayang gabayan ng Diyos ang bawat pagpili, kahit ang pinakamaliit, sa pamamagitan ng kanyang karunungan? Sino pa ba ang mas nakakaalam upang ilawan ang mga bagay na hindi natin nakikita? Ang banal na karunungan ay tumutulong sa atin na makita ang lampas sa kasalukuyan upang makagawa ng mga desisyong matatag at malapit sa layuning itinakda niya para sa atin. Nasubukan mo na bang humiling ng gabay na ito ng maaga sa umaga? Minsan, ang isang maliit na pagpili ay maaaring makagawa ng malaking pagkakaiba. Isipin mong magising at humiling sa Diyos ng kaliwanagan sa lahat ng gagawin, na buksan niya ang mga mata mo para sa kung ano ang tunay na mahalaga. Hinihikayat tayo ng Biblia na hanapin ang karunungan bilang pinakamahalagang kayamanan. At ilang beses na bang ang isang desisyong akala mo ay tama ay nauwi sa mga lugar na hindi mo inaasahan? Sa karunungan ng Diyos, kahit ang tila malabo ay nagiging malinaw. Nakaranas ka na ba ng ganitong sitwasyon na ang isang gabay mula sa Diyos ang lahat ng kailangan? Ang karunungang ito ay isang kaloob na inaalok niya ng malaya sa mga humihiling. Alam ng Diyos ang simula, gitna, at wakas, alam niya ang ating haharapin at kung paano tayo paghahandain para dito. Kapag hinihiling natin ang kanyang karunungan, ipinapakita natin na mas nagtitiwala tayo sa Kanya kaysa sa sariling kakayahan natin. At ito ay nagpapabago ng lahat. Para bang isang bagong liwanag ang gumagabay sa bawat hakbang, nagbibigay ng tibay at katiyakan na ang landas ay ang pinakamabuti. Ang paghingi ng lakas at proteksyon para sa araw ay mahalaga, lalo na sa isang mundong puno ng mga hamon at tukso. Napansin mo ba kung paano ang isang simpleng hiling ng proteksyon mula sa Diyos ay nakakabago ng paraan ng pagharap sa araw? Ang lakas na ito na nagmumula sa Kanya ay isang bagay na hindi kayang ibigay ng mundo. Isipin mong lumabas ng bahay na alam mong ang Diyos ay nauuna, gumagabay at nagpoprotekta sa bawat hakbang. Ilang beses na nating naramdaman ang kahinaan at kawalang katiyakan, ngunit kapag humiling tayo ng proteksyon, parang bumabalot ang kapayapaan, hindi ba? At hindi lamang ito tungkol sa pisikal na proteksyon, kundi pati na rin sa espiritual at emosyonal. Bawat araw ay may daladalang laban at ang pagkakaroon ng kanyang lakas ay napakahalaga. Nasubukan mo na bang humiling sa Kanya na ingatan ang iyong isip at puso laban sa anumang bagay na magtatangkang alisin ka sa kapayapaan at kasiyahan?
Ang buhay ay may mga pagsubok, ngunit kapag alam mong kasama mo ang Diyos, ang bawat balakid ay nagiging mas madali. Naramdaman mo na ba ang kapanatagan na iyon na para bang hawak niya ang iyong kamay? Ang panalangin para sa lakas at proteksyon ay hindi isang makasariling hiling, kundi isang pagkilala na kailangan natin siya sa bawat sandali. Nalulugod ang Diyos kapag kinikilala natin na ang ating lakas ay nagmumula sa Kanya at na nagtitiwala tayo sa Kanyang kapangyarihan upang mapanatiling matatag tayo. Napansin mo na ba na kapag umaasa tayo sa banal na proteksyon, nagbabago rin ang paraan ng ating reaksyon sa mahihirap na sitwasyon? Ang pasasalamat sa Diyos sa pagtatapos ng araw ay isang gawa ng pagkilala at pagpapakumbaba na nagtutuldok sa bawat paglalakbay ng may pasasalamat. Napag-isipan mo na ba kung gaano makapangyarihang balikan ang nakaraan at mapansin ang mga biyayang nakapaligid sa atin, kahit sa maliliit na bagay? Kapag nagbibigay tayo ng isang sandali sa pagtatapos ng araw para magpasalamat, lumilikha tayo ng isang espasyo kung saan nagiging mas maliwanag ang presensya ng Diyos. Ang pinakakumikilos sa puso ay ang kaalaman na, kahit ano pa ang hirap na hinarap, palaging may dahilan upang magpasalamat. Naglaan ka na ba ng oras upang bilangin ang iyong mga biyaya ngayon? Ang pagsasanay na ito ng pasasalamat ay nakakatulong upang muling ituon ang puso at isipan na nagpapokus sa positibo. Kapag ginagawa ito, ang bawat pakikipaglaban sa araw-araw ay nagiging pagkakataon para sa pag-aaral at paglago. Bakit hindi maglaan ng ilang minuto sa pagtatapos ng araw upang pag-isipan ang mga aral na ibinigay ng Diyos? Maraming beses, ang mga sitwasyong mukhang mahirap ay tunay na mga banal na probisyon na humuhubog sa atin. Nakita mo na ba iyon sa sarili mong buhay? Bukod pa rito, sa pagpapasalamat sa Diyos, hindi lamang natin kinikilala ang kanyang mga biyaya, kundi nililinang din natin ang isang saloobin ng pagtitiwala. Sa pagtatapos ng araw ng may pasasalamat, sinasabi natin na naniniwala tayong patuloy siyang mag-aalaga sa atin bukas. Para bang ang bawat dasal ng pasasalamat ay isang paalala na siya ang laging may kontrol, handang gumabay at magprotekta sa atin. Hindi ba kamangha-mangha ang mag-isip na, sa pagtatapos ng araw, may pagkakataon tayong balikan ang lahat ng nangyari at kilalanin ang kanyang papel sa bawat detalye? Lumilikha ito ng mas matibay na ugnayan sa kanya, isang ugnayang muling sumisibol sa bawat bukang liwayway. Nararamdaman mo ba ang koneksyong ito? Ang pagninilay sa presensya ng Diyos sa buong maghapon ay isang gawang nakakapagpabago hindi lamang ng ating mga gawain, kundi pati ng ating puso. Napansin mo na ba kung paano ang buhay ay tila puno ng pagmamadali at distraksyon? Madalas, nakakalimutan nating ang Diyos ay palaging nasa paligid, handang gumabay sa atin. Paano kaya kung, sa halip na mawala sa pagmamadali, maglaan tayo ng mga sandali upang kilalanin ang kanyang presensya? Ang mga sandaling ito ng koneksyon ay nagdadala ng panibagong layunin at kasiglahan.
Sa buong araw, madali tayong matangay ng mga alalahanin at responsibilidad. Ngunit kung titigil tayo at magtanong, paano ko makikita ang Diyos sa sandaling ito, o saan niya ako ginagabayan ngayon, nagbabago ng lubusan ang ating pananaw. Ano kaya ang epekto nito kung gagawin mo ito ngayon? Sa pagtingin sa iyong pang-araw-araw na gawain, simulan mong mapansin ang maliliit na tanda niya, maaaring sa kagandahan ng isang bulaklak, sa ngiti ng isang kaibigan, o kahit sa katahimikan ng isang sandaling payapa. Nakaranas ka na ba ng ganitong sandali na nagpaparamdam sa iyo na naroon siya? Kapag ang presensya ng Diyos ay naging isang prioridad, ang buhay ay nagkakaroon ng bagong kahulugan. Hindi lang ito tungkol sa paghingi ng tulong sa mga pagsubok, kundi pati sa pagkilala sa kagalakan sa maliliit na tagumpay. Bawat interaksyon, bawat hamon, ay maaaring maging isang pagkakataon upang madama ang kanyang kamay na gumagabay at nagpapalakas. At ang pinakakahanga-hanga ay ang presensyang ito ay hindi limitado sa mga partikular na sandali. Ang Diyos ay laging naririyan, handang makinig, sumuporta, at magmahal sa bawat sandali. Pinahintulutan mo na ba ang sarili mong maranasan ito, kahit sa gitna ng kaguluhan? Ang pagninilay sa kanyang presensya ay parang pagbubukas ng mga mata sa isang bagong mundo. Sa pagkilala sa kanya, natural na dumadaloy ang pasasalamat at kapayapaan, at ang mga pagkabalisa ay humuhupa. Ang gawain na ito ay maaaring maging susi para sa isang mas pinagpalang at tahimik na araw. Napag-isipan mo na ba kung gaano kalaki ang maaaring maging epekto nito sa iyong buhay? Ang kahalagahan ng pamumuhay ng may pasasalamat sa buong araw ay isang paanyaya upang makita ang buhay ng may pag-asa at kasiyahan. Napag-isipan mo na ba kung paano kayang baguhin ng pasasalamat ang iyong pananaw? Kapag pinipili nating magpasalamat, hindi lamang para sa mga malalaking sandali, kundi pati sa maliliit na biyaya ng pang-araw-araw na buhay, may pagbabagong nagaganap sa ating kalooban. Napansin mo na ba kung paano ang mga hamon ay nagiging mas magaan kapag tinitingnan natin ang mga ito sa pamamagitan ng lente ng pasasalamat? Isipin mo ang paggising tuwing umaga at, sa halip na magtuon sa mga alalahanin, ilista sa isip ang mga bagay na ipinagpapasalamat mo. Maaari itong kasing simple ng amoy ng sariwang kape, ang sinag ng araw sa bintana, o ang mensahe ng pagmamahal mula sa isang kaibigan. Ano kaya ang mararamdaman mo kung sisimulan mo ang araw ng ganito? Ang gawaing ito ay tumutulong sa paghuhubog ng puso, tinataboy ang kapaitan at hinahayaan ang kapayapaan ng Diyos na pumasok ng mas malalim. Ang pamumuhay ng may pasasalamat ay isang araw-araw na pagpili. At hindi ito laging madali, tama ba? Sa mga mahihirap na araw, natural na matuksong magtuon sa mga problema.
Ngunit paano kaya kung sa halip, huminto ka sandali at alalahanin ang isang bagay na mabuti? Maaaring ito ay isang himalang nasaksihan mo o kahit na isang dasal na sinagot. Sa paggawa nito, nagbabago ang pananaw at mas lumalakas ang pakiramdam. Naranasan mo na bang makita ang iyong sitwasyon na nagliwanag dahil sa pasasalamat? At pagdating sa pagpapasalamat sa Diyos, ito ay nagiging isang malapit na ugnayan sa Lumikha. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng mga pinto para sa higit pang mga biyaya at pag-ibig. Kapag ipinapahayag natin ang ating pasasalamat, kinikilala natin na ang lahat ay nagmumula sa Kanya. Hindi ba kamangha-mangha na isipin na sa pamumuhay ng may pusong mapagpasalamat, maaari tayong makaakit ng mas maraming liwanag at positibong enerhiya sa ating buhay? Ano pa kaya ang matututuhan natin tungkol sa kabutihan ng Diyos sa pamamagitan ng pasasalamat? Kung ang video na ito ay nakaantig sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang channel sa pamamagitan ng pag-subscribe upang mas marami pa tayong maihatid na salita ng Diyos sa ibang tao. Salamat sa iyong panonood at hanggang sa susunod na video.